We put in work.
Preview.
Pickle, mahina na nga ba? So ngayon nga pag-uusapan natin o magbibigay ako ng sarili kong opinion regarding sa nangyaring pagkatalo ni Pickle kay Jack Hanma sa latest chapter ng Baki Rahen chapter 34. Sa latest chapter nga ng Baki Rahen lahat tayo nasaksihan ang pagkatalo nitong si Pickle. Maraming Baki fans ang hindi nagustuhan ng pagkatalo nitong si Primitive Man Pickle sa laban nila ni Jack Hanma. Kesyo parang napasobra nga daw yung pag-nerf nito sa Baki series. Kahit ako mga parno, talagang nadismaya ako sa pagkatalo ni Pickle. At hindi naman lingid sa kaalaman natin na galing nga itong si Pickle sa dinosaur era, which is milyon-milyon taon ang nakalipas. So therefore maraming malalakas na dinosaur nga ang mga nakakalaban nito. So meaning hindi ganon kadaling matatalo ng ganon-ganon lang itong si Pickle. Oo, nandun na tayo na itong ang si Jack Hanma ay may dugong Hanma. Pero tandaan natin no, kahit si Baki Hanma hindi nanalo sa laban nila ni Pickle nung unang laban nila kung naalala nyo pa. At kahit pa nga itong si Yujiro Hanma nga nung unang pagkikita nila na-amaze nga sa lakas nitong si Pickle. So sa mga nakikita kong possible na bakit natalo nga itong si Pickle, dahil hindi nga nag-activate yung final form nga nito during laban nila ni Jack Hanma. At alam naman natin na ultimate skill nga ni Pickle yung final form na yon. At sa mga naging laban nga nito makikita nga natin na nag-final form nga siya. Ginamit nga din niya ito during laban nila ni Baki na kung saan nga nagulat ang lahat sa final form na yon. Pero kung mapapansin nyo, yung naging unang laban ni Jack Hanma hindi nag-activate yung final form ni Pickle dito. Dahil naisip ko kapag malakas lang ang kalaban na nakaharap ni Pickle dun lang nag-activate yung final form nito. Like nung naglaban sila ni Baki Hanma. So ibig sabihin ba nun sa pangalawang laban nila ni Jack Hanma, ang tingin pa rin ni Pickle is mahina pa rin si Jack Hanma kasi hindi nito inactivate yung final form niya. Kasi kung nag-activate siguro malamang tinalo agad ni Pickle itong si Jack Hanma. At saka meron pa akong naiisip mga par na isang theory no kung bakit natalo ni Jack Hanma itong si Pickle. Dahil marami talaga ang nag-underrated sa kakayahan ni Jack Hanma. Kesyo wala nga daw itong demon back kahit Hanma bloodline ito. Siguro palagay ko no, naisip nga ni Itagaki na palakasin nga itong si Jack Hanma sa pamamagitan ng pagtalo nito kay Pickle. Kasi sa totoo lang mga parno, malayong malayo talaga si Jack Hanma sa dalawang Hanma na si Baki at Yujiro Hanma. Kaya kung naaalala nyo mga parno, nung naglaban si Baki at Yujiro Hanma napaiyak nga itong si Jack Hanma habang nanonood sa laban ng mag-ama. At nagiiyak nga siya no na dapat siya nga daw yung nasa laban, hindi si Baki. At isa pa, sinabi nga ni Yujiro Hanma na half-blooded nga daw itong si Jack Hanma. So meaning hindi talaga puro yung kakayahan nito para magkaroon ng demon back. So ang ginawa siguro ni Itagaki sa pamamagitan ng pagtalo nito kay Pickle para masabing malakas na si Jack Hanma.
Pero para sa akin mga parno, baka mamaya bago yung laban nila ni Pickle nag-take na naman ito ng mga bawal na gamot. Kasi sa Baki Rahen chapter 10 may kita nga natin na gumamit na naman ng sangkatutak na bawal na gamot itong si Jack Hanma bago ang laban nila ni Shinogi. Palagay ko bago pa ang laban nila ni Pickle gumamit na naman ito ng sangdamukal na bawal na gamot. Kasi nasa Baki Rahen chapter pa lang ito eh. So possible na mangyari yun. Ano sa palagay nyo? For me personally, sa pangalawang laban nila ni Pickle nadismaya ako dahil hindi man lang nakipagsabayan si Pickle kay Jack Hanma. I mean yung talagang bugbugan yung laban, yung talagang banatan. Like yung naging laban nila Baki at Pickle na talagang palitan ng suntok na halos makikita mo talaga yung fight scene. Kaso iba iba yung nangyari kila Jack at Pickle. Parang hindi man lang naka-attack tong si Pickle. Oo, nakadamage nga ito kay Jack Hanma nung nahiwa nito yung bandang lower chan ni Jack. Pero parang nakulangan lang talaga ako dun mga par. Dahil alam naman natin na sa mga naging paslaban ni Pickle like laban nila ni Retsu na halos naputol nga yung paa ni Retsu at kinain pa niya. Tapos yung laban ni Pickle kay Katsumi Orochi na halos naputol din naman yung kamay nito at kinain din niya, di ba? Pero in case na talagang lumakas nga itong si Jack Hanma sa Baki Rahen, makukuha nga nito yung atensyon ng kanyang ama na si Yujiro Hanma. Baka in the end of this chapter, si Jack Hanma naman at Yujiro Hanma ang maglalaban. Baka magkaroon ng father and son fight 2, Jack Hanma versus Yujiro Hanma naman. Yun yung magiging possible na theory ko sa end of Baki Rahen. Sige, ganito na lang mga parno, sige tanggapin na lang natin na natalo nga niya si Pickle sa laban. Pero sana naman sa pagkapanalo ni Jack hindi niya ito ginamitan ng mga bawal na gamot. Kasi baka sa mga susunod na chapter makita natin kaya pala nanalo itong si Jack nag-take na naman ito ng mga bawal na gamot para lumakas, para matalo nga itong si Pickle. Wala talaga akong ganun yung mga routine na ginagawa ni Jack palagi. Pinapahiya niya lang yung angkan ng mga Hanma. Then dulo-dulo mananalo siya against kay Yujiro Hanma dahil sa mga gamot na tinitake niya. Kamote kapag ganun mga par. Anyways, nasa author pa rin naman yung final decision ng series. Pero palagay ko hindi na mababago ng author ang isip ng mga Baki fans o hindi na mawawala sa atin na drug user talaga itong si Jack Hanma. Siguro mababago na lang yung pananaw natin kung magkakaroon ng demon back nga itong si Jack Hanma. Pero palagay ko malabong mangyari na magkaroon ng demon back nga itong si Jack Hanma dahil doon sa sinabing half-blooded or hindi pure blood nga itong si Jack Hanma, at kay mismong Yujiro Hanma pa natin nalaman na half-blooded Hanma lang ito. So anong ibig sabihin ni Yujiro Hanma sa sinabi niya kay Tokugawa about kay Jack Hanma? Ito theory ko lang naman mga parno, kung mali okay lang naman, theory lang naman. Kung hindi pure ang blood ni Jack Hanma at kay Baki naman ay pure blood Hanma naman, palagay ko sa kanilang mga nanay.
Since ito ang nanay ni Jack ay Canadian at yellow hair at ang nanay naman ni Baki is Japanese red hair. Hindi kaya may dugong Hanma yung nanay ni Baki Hanma? Kaya tinawag ni Yujiro na pure Hanma nga itong si Baki. Look mga pre no, may similarities nga sa ibang anime like sa Naruto. Alam naman natin kapag red hair sa Naruto is Uzumaki clan. Since ang nanay ni Baki is red hair, then si Yujiro Hanma is red hair din. At si Baki naman ay red hair din. Hindi kaya pati yung nanay ni Baki ay may dugong Hanma din? Kaya sinabing pure Hanma si Baki. Then yung kay Jack Hanma naman ay dilaw yung buhok ng nanay nito. Pero theory ko lang naman yun mga parno, pwede naman kayong mag-react. Ano sa palagay nyo? Pero anyways, hindi pa naman tapos ang Baki Rahen chapter. Abang-abang na lang siguro na lang muna tayo sa mga susunod na chapter. Malay natin sa mga susunod na chapter eh hindi pa tapos yung laban ni Pickle. Malay natin biglang bumangon nga ito at lumaban ulit. Kasi nakikita ko na unconscious lang naman si Pickle sa laban. Tsaka hindi naman alam ni Pickle yung mga rules sa arena. Kaya lang naman lumalaban si Pickle dahil nakakakain ito sa mga nakakalaban niya, di ba? So meaning kapag bumangon ulit ito, eh baka umatake ulit ito kay Jack Hanma since pagkain nga ang tingin nito kay Jack Hanma. Pero kung kayo ang tatanungin, worth it nga ba ang pagkapanalo ni Jack Hanma against kay Pickle? To be honest, sa akin hindi eh. Yun lang naman yung mga naging opinion ko about sa latest chapter ng Baki Rahen chapter 34. Kayo, comment your opinion syempre. At kung nagustuhan mo ang ating review about sa pagkapanalo ni Jack, eh wag mong kalimutan i-like ang video na to. Masaya na ako dun mga par. Syempre na-appreciate nyo yung video natin. At wag mo na rin kalimutan i-hit ang subscribe button kung bagong visit ka pa lang sa ating channel. See you in the next video guys. Maraming salamat sa panonood. Peace.